Ayan po yung bata. Tignan nyo. Chi, buksan mo, Chi. Hmm, sarap na ng tulog na. Iwanan ko na ata dito. Ah. Good morning, Neo. Good morning, baby, baby, baby ko. <laughs> Sinong baby ni Mama? Sinong baby ni Mama?
Bebe.
Sino yung baby ni Mama na makulit?
Bebe.
<laughs> Hindi si Dodo. Ay. Ba. Buneney. Uy. <laughs> Good morning, Buneney. <laughs> Ba. Bakit na? Ano? Baba na? Ha? Baba na tayo?
No.
No daw. Baba na.
No.
Bakit? Bakit ayaw pang baba? Gandang buhay ka, bebe. Gandang buhay daw.
Oh, oh, yung bebe.
Pipi ka pa? <laughs> Bakit parang ang bigat ng pisngi mo? Yan naman si Kuya Dodong makulit. Hmm, linis na siya. Yan nasa nose mo. Hmm? Wala na.
Oh.
Sorry.
Ew.
Oo. Ew talaga yun.
Mm-mm.
Uy. Uy. <laughs> Bunay-nay. Bunay-nay. Ay, ang kamay niya, be.
Baba na, no?
No.
Baba na.
No.
Tignan niyo po si Mio. <laughs> Kanina pa po siya dyan. Pagbaba namin. Mag-isa lang. Kausap niya yung ano, chandelier. Minsan yung koi. <laughs> Yung sa painting. Bait niya. Ayaw mag-charge ng yellow na sasakyan. Kailangan ano, ma-opera. Pero yung red, okay na okay. Ayan, masarap ng tulog ng aking baby boy. Natulog na ulit. <laughs> Ngiti-ngiti pa yan, oh. Yung dalawa niyang kapatid, tapos nang naglaro dito, pumasok na ulit dun sa ano, kwarto kasama si Natnat. Ay, yan. Habang tulog, pwede nang magluto. Yan po ang aming ulam ngayon. Uh, ginataang langka. Yung nabili po namin sa San Pablo, Laguna. Akala ko San Pablo, Batangas. Laguna pala yun. <laughs> Tapos, ayan. Alimasag po yung isasahog. Yan. Si Papa Yam na po nag-ready ng mga gagamitin. Kasi hindi niya daw po ito alam lutuin. Ako din, first time kong magluluto nito. Kasi sa amin, bihira po kaming magluto nung bata ako. Pero madalas nagluluto kasi nito si Lola. Kaya ako, hindi ko pa yan na-try. Ngayon pa lang. Ayan. Tapos, yung sahog. Ayan. Limasag. Ayan na yung gata. Nilipat ko lang sa ano, malaking lutuan kasi hindi mahalo dun sa isa. Kaso, ayan, masarap naman siya. Tinikman ko na. Pero, malungkot ako dahil yung langka, maitim. Ano bang technique doon? Pero si Papa Yam nag-ano dyan, nag-cut-cut. Tapos, feeling ko lang malaki masyado. Tsaka hindi niya rin siguro uh, alam ni Papa Yam. Alam kasi ganito, pag yung niluluto yung kamansi or depende sa nagka-cut, ewan. Tapos, tignan niyo naman ang pagkakabalat ni Papa Yam. <laughs> Parang hindi sinagad yung ano, parang feeling ko may tusok-tusok pa eh. Oh.
Kaya, medyo matigas yung bandang dulo. Kaya, ayun, pinapatagal ko pa ng konti. Ay! Hindi niya ako nakikita <laughs> kanina. Tinatawag ko lang siya. Pero, nung narinig niya yung voice ko, tumatawa pa din. Ay, ang bigat. O, ilang kilos ka na kaya? <laughs> Ay, chiki, chiki. Inakyat ko po ulit ang batang yan. Kasi, sobrang init sa baba. No? Tapos, maingay yung dalawa. No? Kaya, nagkulong kami dito sa room. Oh. Ambunay-nay. Ang tawag sa'yo ni Kuya? Dunay-nay, dunay-nay. Tawag sa'yo ni Kuya, dunay-nay, no? Ah, dunay-nay. Chiki, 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 chiki. <laughs> Para kang bola. Uy, ano yung tinitignan ng bata? Ha? Tahimik ka. No. Kiss ko nga yan. Kiss ko nga yan. Kiss. Pwedeng kiss. Pwedeng kiss sa baby ko. Ha? <laughs> Pwede? Pwede kiss? Sa kilikili? Hindi to ano eh. Hindi asimin na bata. <laughs> Kahit hindi nakaligo. Walang amoy ang kilikili. Pati leeg. Masarap pa naman sa baby yung parang papanis-panis na nagatas yung leeg na. <laughs> Ba't ikaw hindi ka nangangasim? Ha? <laughs> Pero, ang baho ng utot. Utot ng utot ang baho. Yee! Masamang hangin, sabi ni ate. Oh, may masamang hangin na naman. <laughs> Baho, Nay. Kiss ko nga ulit. Kiss, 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 kiss. <laughs> Sleep na? Sleep na naman? Ha? <laughs> Siyempre, para makasleep si mama. Sleep ka din. Dapat na. Mabait yun eh. Di ba ang bait ikaw? Hmm, hindi yan nagpapasaway na baby na. Hmm? Hmm? Nagigigil ako. Nagigigil talaga ako sa batang to. <laughs> Ah, ay, nasa labas ng baby na yan. Ha? Ay. Ah? Sa akin yan? Uh, ay! <laughs> Thank you. Ayaw niya lang, no? Ayaw lang ni Kuya, no? Basa na. Ah, basa na sa laway. Hmm? Pogi? Hmm. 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 Sarap naman ng pagkain ni Kuya. <laughs> Ang sarap naman. Chik! Hindi ka ba pwedeng kumain, no? Tagal pa? Matagal pa na. <laughs> Madaming tiis pa. Hindi ka pa naman natatakam, no? Yum-yum pa naman yung milk na. Hmm. Hmm. Sagot. Upo. Upo. Hmm. <laughs> Galing naman. Very good naman yan. Opo. Ikaw nga. Opo. <laughs> Nagpapakit ka lang eh. Bakit parang ang bola? Ha? Opo. Sagot. <laughs> Sagot. Uy. Sagot. <laughs> Ba. Amba, ambam. Ambam, ambam. Uh, ang puti natin dyan ah. Ah. Hmm. Bye-bye. Iwan kita dito. Lagot ka. Mag-isa ka lang. Iiwan ko yung bata. <laughs> Oh, taas-taas pa kilay. Magtitigan na lang tayo dito. Ha? Hmm, gulit. Oh, kilay mo na naman na yan. Ang kapal ng kilay. Ay, kapal-kapal naman yan. Kilay, no? Tsaka pala yung balat. Ang kapal. Ang kapal ng taba. Literal na makapal ang mukha. <laughs> No. Matigas yan. Hmm. Matigas ang balat na yan. Matigas yung may kasamang taba. Mm. Ayan po yung bata. Tignan nyo. Chi, buksan mo, Chi.
Talagang ang motor sa kanya pa, patulog, ano?
Oh, <laughs> kawawa naman. Sumama kay ano niya, kay tito niya. Tito Nathan. Sama si Nat Nat.
Oh, nasa yung Spider-Man bag niya.
Tapos, <laughs> nakatulog. Hindi niya naman dala yung bag niya. Uy, Nat.
Dala niya yun.
Ikaw, Nat, di ka natulog? Ay, go.
Dala niya yun.
<laughs> Pampatulog niya kasi yung ano. Bebe, hindi ko naman kaya. Tayo. Saan yung papa? Saan si papa? Hindi ko naman ito mabubuhat.
Hmm.
Ang bigat na niyan.
Tignan nyo naman.
Takot siya kay Chuchay, binubuli.
Oo nga, nagtatago to kasi binubuli ni Chuchay. Maano kasi si Chuchay eh. Ano na, takbang ka be? Iya! <laughs> Naubusan pala sila ng gas dun sa may Gatiyawin. Tapos, buti pinautang sila. Kaya, ayun, binalikan, babayaran. Uy.
Wala, hindi, yung balat niya pala, yun na yun na na bebe, no?
Mm-mm.
Pero malinis na siya.
Kaya nga, tutubo na lang.
Mukha lang ano, ayan.
Hintayin na lang tumubo niyan.
Ah, tutubo pa ito.
Mm-mm.
Akala ko kalbong-kalbo ng konti.
Hindi, tutubo na yan.
Hmm.
Ganda, no? Para siyang, ano talaga, bully.
Askal.
<laughs> Eh?
<laughs> Aspin. Aspinoy.
Tingnan, tingnan mo yung isa. Binabantayan ko. Umalis na. Oh. Oh. Oh.
Si Rowan, tulog.
Ayun na, <laughs> nilagay na muna dun sa duyan.
Ah.
Kasi hindi naman yan, gigising yan. Nakatulog lang sa tricycle. Di kasi natulog ng hapon. Ay. Train mo. Kasi hindi pala pwede.
Ikrap.
Hindi, hindi. I-train mo sanang sama-sama sa'yo.
Ay, ay, may ihi siya dyan, Bechi. Ayan. So, nung hinawakan ko, naihi siya. <laughs>
Oo, na-excite siya. Pag na-excite sila. Puppy pa kasi siya eh.
Sulit ka na, no?
Soli. <laughs>
Ala, babalik ako, sabi niya. Tatago ako doon sa likod ng swimming pool na maliit. Para hindi ako makuha.
Ang cute niya din, no?
Siyempre, ba, ano eh, tuta pa. <laughs> Kaya yung iba, mahilig lang sa tuta. Pag nag-aso na, pababayaan na lang. Hmm, baba ka na.
Oh, talagang feeling ko para siyang ano, may lahi siguro yung ano, ninuno niya. <laughs>
Anong lahi nito?
Para nga siyang bully.
Bully?
Parang pitbull.
Bagay, kit-kit.
Parang pitbull.
Kit-kit ang balahibo.
Ganda ng ano, buntot. Gusto ko yung buntot niya. Parang beagle. May puti.
Punta ka na doon kay Chuchay. Pakagat ka na kay Chuchay.
Nagtatago lang po siya dun sa may dirty kitchen. Sarap na ng tulog na. Iwanan ko na ata dito. Ah. Paano na pa naman? Paggabi na. Magpupuyat to pag natulog ng mahaba pa. Ano lang, hintayin lang. Power nap. <coughs> Ang cute. Parang kailan lang siya yung baby baby. Ngayon, ang laki na.
Good morning! <laughs> Kagigising niya lang po. Napahaba tulog.
Ayaw mo na naman ang po niya, no?
Ay.
No?
Paggising niya, may katabi siyang dede.
Ayaw na naman ang muna ng po niya, no?
Sabi niya, Dodo to?
Oh, oh. Ano naman yan?
Ha? Ah, Dodo to. <laughs> Ganun po siyang magsalita. Madalas laging may, ah.
Oh. Oh.
Uulitin niya. Hmm?
Nay, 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 nay.
Patingin nga ng pogi kong baby. Paano yung ano?
Abo, nay, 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 nay.
Yung seryoso kong baby, tignan ko nga. Laki ka na daw, huwag ka na daw dumede sa bote. Ha? Sa baso na daw. Ha? Pag three na, bawal na. Ha? <laughs> Pag tignan ko muna yung itsura ng baby ko pag seryoso. Tignan na, dahan-dahan. Tignan ko da. Ay! <laughs> Seryoso, ah. Hmm? Wag na nga. Ayan, good morning mga kabebe. Di natapos ang vlog. Eh, di tuloy ngayon. Tingnan yung swimming pool. Ang dumi. So, lilinisin natin. Dito kasing ano dito, pag drain, wala daw nabili kaya ina, ano bang tawag dito? Ginagamitan pa nito. Yan. Dumi na. Ilang days na kasi yan. Di ko nalinis agad. Pero mabilis lang naman linisin dahil tiles naman. Eh, ba't may mangga? Mangga. Saan galing ang mangga? Dala ata. Kasi ito na ata yung next gagawin nila. Lalagyan daw ng M S wire tong yan. Para at least kung umuulan man, matatakpan, magkakapaglagay ng lona or trapal. Tapos, etong duhat, babawasan sigurado to na sanga sa baba dahil etong uh, workshop ni Papa Yam iaatras para lumuwag dito. Ngayon, hinahanapan namin ng magiging pwesto yung C R sa baba. Yan, makulit kasi si <laughs> sinisi si Bebe. Sabi ko nang kailangan naming C R sa baba, sa labas. Kasi syempre yung mga bisita, tsaka yung mga boys din. Kasi ginagamit nilang C R yung sa roof deck, yung mga boys.
Tapos, etong pag sa bisita naman sa loob ng bahay. Kaya ayan, pinag-iisipan pa dito kung saan maganda. Baka may maganda rin po kayong idea. Di, ah, ang magiging problem po kasi namin dito, yung anong tawag? Yung Poso Negro. Malayo na. Nandoon pa sa tapat ng dirty kitchen. Magpa-, kung magpapatakbo ng tubo, malayo. Tapos, di rin naman pwedeng maghukay dito. Pwede daw dito, sabi ni ka-farmer. Pero parang pangit, no? Banda dito. Pag inatras. Eto naman ang naiisip ko dito sa, dito banda. Doon sa sulok doon. Or, dito naman, di pwede kasi tatamaan yung ugat ng mangga. Pero maganda rin sana dito, no? Ay, may gate pala doon. Di pwede. Dito nga lang, sa baba. Yun lang, magpapatakbo ng tubo. E di yan, may gagawin na <laughs> naman ng mga boys. Ito tatakpan na pwede lang inaangat pag may aayusin. Ah, talaga naman. Dahan-dahan kayo. Kamauntog. Ah, ang galing na mag-swim ni Dodo ah. Ang galing ng mag-swim ni Dodo. Paano yun? Hmm.
Dodo
Ano? <laughs> One more. Dun banda, no? Baka mauntog ka. Ang galing. Very good.
Dana.
Done na? Tara na. Kanina pa po kasi siya. Tsaka, pa, sayaw ka muna.
Dana, ang ang. Owan.
Dance ka daw muna. Tignan ko yung dance ni Rowan. Dito, tingin ka dito. Kay Mama.
Raining. Oh, raining.
Raining. Chi, ate, wag. Baba mo, ate. Mababasa ako. Di pa ako maliligo. Done na din, ate. Ate, baba mo na. Mababasa yun.
Tama na rin ate, mamaya na. Tara. Owan, tara na baby ko. Chi, sabay na Chi, walang magbabantay. Alis na ako.
Bebe, ah ah.
Thank you for watching.
Babang bebe.
Thank you. Thank you. Paano daw yung thank you for watching?
Ah! No, no, no. Oh, oh.
Bye-bye ka na ulit.
Oh, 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 yeah, yeah, yeah. Bye-bye, oh, oh, baby, baby.
Th- thank you. Thank Thank you. Say thank you.
Thank you, baby.
Thank you for watching.
Thank you for watching. God bless. Bye-bye, baby. Mama Chup Chup.
Sabihin mo daw, January, February.
God bless.
Pasabi mo sa kanya, ate.
January.
Sabihin mo daw, ate. Ay, Rowan.
January.
Sabihin mo na.
Sabi mo muna January.
Ay, wala na.
January. January.
Sabihin mo daw.
<laughs>
Uh, dinidikit niya lang po sipon niya. <laughs> Kala nyo, kinikiss niya ate niya? Kala nyo, sweet yan? <laughs> Kinikiss niya lang dahil gusto niyang magka Rowan.